Hi mga masters, kamusta po kayo lahat? Narito po ulit tayo sa ating pinakabagong tutorial video. Okay, simulan na po natin.
Maano po natin, may incorporate po natin. So what are these four gamification elements? Let's start first with the acronym PBLR. So ano po yung PBLR? P stands for points. Points, puntos. And for every game na nilalaro po natin, you can relate na meron pong puntos po doon. Tama po ba? It's either yung puntos na yun ay gagamitin po para tumaas ng tumaas yung level mo. At ako, di ba parang sa elementary po yung bibigay yung mga stamp, yung mga star, mga smile. Yung online tayo, ang gagawin natin, mga virtual badge lang, magpapakita lang tayo, papakita lang natin sa kanila, ito yung badge na nakuha mo dahil ito yung na-accomplish mo. Okay? Then, ang pangatlo po ay yung leaderboard, ranking. Di ba parang nagko-compute po tayo ng grades. Meron po tayong mga ranking na ginagawa. Tama? Chips. Okay? Then leaderboard, yung ranking. Di ba pag nagko-compute po tayo ng grade, nilarank din natin mga bata natin. Ganoon din po sa kanila. Kasi parang sa ML po, bakit sila sobrang hook? Parang gusto lagi nila nasa top sila, nasa top sila ng ranking. Gusto nila laging mythical glory sila. So when you incorporate gamification, they feel na parang nasa laro pa rin sila. Okay? And the last one is yung rewards. Okay? Rewards. It's the system to motivate players as they reach certain number of points in every quarter. Next po, meron tayong points. Alam na natin yung mga badges. Next natin yung leaderboard. For sure, hindi na tayo bago sa leaderboard kasi nagko-compute naman tayo ng grades, nirarank natin sila. Ang kailangan lang po natin gawin ay i-update yung record natin. Halimbawa, nagpa-exam ka ng week na to, kailangan bigyan mo siya ng points. Pag pumasa siya, dapat meron doon sa second column, ilang points yun. Diba? Para ma-update din yung bata, ilang points na kaya ko? So parang ganito po yung style pag na-search kayo sa net. Pero ganito po yung sa akin. Ito po yung result ko nung last year. So pag napansin niyo po, sa first quarter, yung kulay red po, yan po yung mga umabot ng Kage Master. Yun po yung mga bata na umabot yung points. Sir, may kinalaman ba yan sa grades? May effect ba yan sa grades? Pansinin niyo po, paano po ba maging Kage Master? Di ba kailangan niyang ma-accomplish lahat ng mga tasks na dapat? So ibig sabihin, naging Kage Master siya kasi pumasok siya ng klase, nagpasa siya ng written work, nagpasa siya ng performance task, kaya siya nag-accumulate na nag-accumulate ng points. Okay? Ano po yung napansin niyo pa? Hindi po ako naglalagay ng tunay na pangalan dun sa name side. Bakit po? Kasi ayaw natin na ma-depress yung bata, especially yung nasa bandang baba. Okay, na pag nakita niya, ay nasa bandang baba ako, malungkot na siya. So, Ang ginawa ko po, bago ako mag-start, nagpagawa ko ng ninja name. Since Naruto po yung konsepto ko, ninja name. Okay, magawa kayo ng ninja name, dapat hindi ko malalaman kung sino yan. So, in that way, kahit po weekly yung update ko, hindi nila makita kung saan sila, pero alam po nila mismo kung sino sila. Kasi alam nila kung sino yung mga ninja code na yun or ninja name na yun. Sir, kailan i-reveal yung pangalan? Kapag mag-a-awarding ka na. Pag mag-a-awarding ka na, i-reveal mo na kung sino yung ninja na yun, na top 1, top 2, top 3, or sino yung mga Kage Master na yan. Pagdating po ng second quarter, pansinin niyo po, from this one, ito po yung result natin. Ito po yung sa ginamit ko na ano. So, you look at the red one, from this number of Kage Masters, nang dating ng second quarter, ganito na rin po kadami yung Kage Master natin. So, nagkakaroon ka ng impluwensya, nai-impluwensya ng ibang mga classmates niya, yung classmates niya, kasi gusto ko rin matawag na Kage Master. Gusto ko rin na tawagin akong Mythical Glory pagdating ng second quarter, gagalingan ko na rin para masama ko dyan sa list na yan. So, sabi ko nga po, yes, nandun po tayo muna sa extrinsic motivation. Kumbaga, meron tayong laging reward. Pero it's our duty, siguro doon na natin papasok as teachers, yung integrate natin yung values na bakit ba natin ito ginagawa? Hindi niyo ba napapansin kahit papaano i-improve niyo na yung sarili niyo? Nagiging responsible na kayo. Okay? So in that way, yung intrinsic motivation na gusto rin natin na para sa sarili nila, self-improvement nila, dun po tayo papasok as teachers. Okay? Dun po tayo. So lagi natin i-remind sa kanila na ito ay para rin sa inyo, para to sa kung gusto talaga maging successful sa buhay niyo. Okay? So yan po. Ito po yung ito yung leaderboard po natin. Okay. Next. How to make the leaderboard? Siyempre po, basic na po yung leaderboard natin. Pwede kang gumamit ng Google Sheet or Excel. Last po ay yung rewards. Ito na. Sir, ano ibibigay ko sa bata pag naabot niya yung Kage Master or yung Mythical Glory? Since virtual po tayo ngayon, hindi naman tayo pwede mag-print ng certificate tapos ibigay sa kanila i-award. Ang importante lang po sa mga bata natin, yung ma-feel po nila na ina-appreciate po natin sila or ina-acknowledge natin sila. Malaki. Baka po yung in that way, sobrang makuha natin, buti pa si sir, buti pa si ma'am, na-acknowledge ako, na-appreciate ako kahit na perfect attendance ako or nagawa ko yung classwork ko. Di ba baka po sa atin po manggaling yung motivation na yun eh. Baka in that way po, masimulan natin na magbago yung mga bata natin na kailangan po magsimula po magbago. So, paano po yung gagawin natin? Pwede po na awarding ceremony. This is very important. You have to, pagdating ng at the end of the quarter, or before the start of the second quarter, kailangan po magkaroon ka talaga ng awarding. Ang ginagawa ko doon, bawat slide, isang pangalan ng bata, sabi ko doon, Kage Master Juan de la Cruz. Kage Master. Yung pag tinawag ko silang Kage Master, parang ang saya-saya po nila. Tapos po, ang ginawa ko kasi last year, meron po akong pinagawang pin. Pag may nakita po yung suit na bata na pin, Kinukolekt po nila every quarter pag naging Kage Master po sila. So, siyempre po, kailangan kung meron po tayong extra na pwede nating gagas, for sure naman po lahat tayo gumagastos eh, di ba? For lahat ng may mga ginagawa po tayo sa classroom na talagang pinagkakagastosan po natin. So, sobrang ano po yan. Pwede po na baka pwede niyo pong isama rin sa budget niyo. Okay, hindi naman po lahat yan. Siyempre sa umpisa po, hindi naman lahat yan magiging Kage Master agad eh, di ba? So magiging ano pa bagay po yan sa kanila. So, sir, para may nakita ko doon, para po to sa lower section. Actually, ito pong gamification ko, STEM po ito ko ginamit muna eh. STEM ko po ginamit. Then, pagdating ngayon ng grade 10, nandun po tayo sa lower section. So, inisip ko, grade 10. Tapos, gamification. Gagana kaya to? So, siyempre, proactive approach po tayo. So, sinubukan pa rin natin. And kahit papaano po, masaya naman po ako dun sa result kasi, ano po eh, perfect attendance, may mga bata na talaga na, meron pa nga pong bata, eh, share ko lang po, so sana po okay lang. Share ko lang po, may isang bata pa na nag-message, sir, ano pong topic natin ng second quarter? Physics, sabi ko. Alam niyo po ginawa ng bata, section 1920 po ito, nag-search na po siya ng topic. Sir, ganito po ba? Kasi na niya sa akin, ganito po ba ang topic? Sabi ko, grabe naman itong batang to. So, kahit pa paano, siguro, na-motivate natin siya na, okay, isang tao lang yan, dalawang bata, tatlong bata, kung paunti-unti, slow progress is still a progress. Yun po yung ating pong ano, kumbaga ano dyan, yung paniniwala po dyan. Okay? So ano po yung binibigay natin? First po, yung certificates. Parang tayo po, kahit ano lang, kahit e-certificate lang po, kahit virtual certificate lang po. Okay? Bigay lang po natin sa kanila. Hindi naman po natin ipiprint. Eh. Ipadala niyo po. Gawa po tayo certificate, lagyan ng pangalan. Okay. Congratulations to the following. Kage Master number 1, Juan de la Cruz. Mythical Glory number 1, Juana de la Cruz. Yung mga bagay na marinig lang po nila sa ano, yung pangalan nila na congratulate sila, na very good sila. Malaking bagay na po sa kanila. Or kung may cash po tayo, baka may cash tayo, itong kagaya ng ginawa natin, o may pa-incentive tayo, GCash, PayMaya. Pwede po nilang gamitin yun para po naman sa next quarter. Di ba po? Para makapag-load, meron po silang pang-load sa next quarter. So ito po yung mga basic incentives. Pag may naisip pa po kayong ibang incentives na po pwede, then bakit hindi po? Bakit hindi po? Okay? Ayan. So ito po yung atin pong mga, ito po yung apat na basic natin na mga gamification elements. Actually, marami pa po ito, pero pag magsisimula pa lang po tayo, kahit itong apat lang po muna. Apat lang po muna. So pag na-publish po, I think, yun nga po, yun hindi yung maganda kapag nakapasok ka po dun sa finalist ng Division Action Research Festival, masasama ka po dun sa publication nun. So I encourage also other teachers na baka po meron kayo dyan mga, ano, mga ginagawa, innovation, na mga strategy po sa loob ng classroom nyo. Baka gusto niyo po magpasa ng proposal sa division office para po ano rin yung ano po mga work. Okay? Baka sakali po, di ba? So points, badges, leaderboard, and rewards. Yan po yung apat na basic. Tama? So, sir, parang hirap, mahirap po lagi, lagi talaga sa umpisa. Lagi po mahirap sa umpisa. Pero pag yung nandun po tayo sa willingness natin matuto, willingness natin din na ibigay yung For sure naman binibigay natin lahat eh. Pero baka po may extra pa tayong pwedeng ibigay para sa ating mga bata. Baka po gumana. Sabi ko nga po, pwedeng itong yung gamitin nyo, pwedeng yung tinuro ng ibang speakers na sa tingin nyo mas pwedeng effective po para sa class nyo. Okay? So, kung ano po yung sa tingin natin na magiging effective. Importante po, may gagawin po tayo. Lagi po natin tandaan, pag meron po tayong problema, lagi po may solusyon. Pag may problema, lagi po may solusyon. Okay? Okay, what's best in gamification for blended distance learning? Ang best po nito, sir, para lang ba yan sa science? Para lang ba yan sa math? Or sa AP, TLE, MAPE? Ang kagandahan po ng gamification, since hindi ka naman nagde-develop ng laro, kundi ina-apply mo yung konsepto ng laro, ay pwede po to sa lahat ng subjects. Kasi nga po, pare-pareho lang naman po tayo ng grading systems, di ba? Ng grading component. Yun po yung written works, performance task, attendance. Pare-pareho lang naman po tayo eh. From Filipino to ESV, pare-pareho lang po tayo ng components grading system. So, lahat po tayo pwede itong gamitin if we want to. If we want to. This might work. Okay? We will know if we try it. Tama? Okay. And sabi nga po ni DepEd Secretary Leonor Briones, I hope that we will all, teachers, I hope that we will all be challenged to continually do what we can to bring and create innovative and daring methods of teaching so that we can bring education to all our learners. So, innovation. Kung ano po, for sure, may ginagawa na po kayo or baka may mga co-teachers na po tayo na yung mga, sir, ginagawa ko po na yung rewards, meron na po akong ganyan. So, idadagdag mo na lang yung ibang elemento. Dadagdagan mo na lang siya para makompleto mo siya. Okay? So, yun po yung ating pong gamification for blendedlearning.
Kung nakatulong po ang tutorial video na to, please don't forget to click the like button, the share button, at siyempre po yung subscribe button kung hindi ka pa po nakapag-subscribe. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta po sa ating YouTube channel. Please continue sharing our videos kung sa tingin po natin ay nakakatulong po yung mga videos po natin. Maraming maraming salamat po. Again, this is your Maestro Diony and see you po sa ating next tutorial video.